Hello mga sir, welcome back to my YouTube channel. It's Kramelo D mga sir. Ayan, um, dahil day off ko na naman mga sir, no? Pupunta tayo ng baba ng tulay, mag-fishing tayo. So nandito na ako ngayon sa supermarket sa Spudshed. Isa sa mga supermarket dito sa Mandurah, Western Australia. So ayan yung shed. Ayan, Spudshed yan. So ayun, bibili lang ako ng pain ko at uh, pupunta na tayo sa baba ng tulay. Ah, init. Mga sir, uh, nakabili na ako ng ito, uh, ayan, chicken thigh. Chicken thigh yung binili ko kasi pag nilagay mo siya sa sa hook, sa fishing rod hook, kaya ano, mas makapit siya, kumbaga mas matibay yung meat, kaya yun yung ginamit ko. Tara na, sa baba ng tulay. Ayun nga mga sir, ano, kukunin ko na yung aking chicken. Nakuha ko to dun sa ano, sa bahay, sa may-ari ng bahay na tinutuluyan ko. Ayun. So ito yung ano, yung sa ayun, sa taas ng tulay. Ay, sa baba ng tulay. Ayun. And uh, magsiset up na nga tayo mga sir. Kasi ito yung fishing kit natin, tapos yung upuan natin dito para hindi tayo mangalay. So ito yung fish kit natin. Uh, mabalian tayo ng thread. May pangpalit tayo. Ayan. May mga fish hook. Ayan, may mga nylon thread. Ayan. Kompleto siya. So maggugunting na tayo ng meat. Chicken meat. Ang dami kasing langaw ngayon eh.
Ewan ko kung sandflies yung mga nandito or ewan ko, sakit sa ano, lipad ng lipad. Pupunta sa mata, sa mga langaw. Mga sir, daming langaw eh. Hindi nila nilalangaw yung manok. Ayun, may nakuha agad tayo mga sir, oh. Diba? Ito nyo yan. Kaso anong isda yan, men? Parang butete naman ata. Shit, scary ano. Nagpausok yung lalaki. May mga rod din dito eh. Nagpausok siya para maalikubukan ako kasi ewan ko kung bakit. Nag-drift siya dito oh. So isasara natin yung pintuan nito. Bintana. May mausok. Ah, ba't ko ni-start? Sira ulo talaga yun. May mga loko-loko din dito eh. Ito yung isda na mga nakuha ko mga sir. Oh. Liit. Ayun oh. Hindi ko alam kung nakakain yan or ano eh. Oh, poison mo. <laughs> Pero ibabalik natin yan kasi maliit. Uy, sumama yung basahan ko. Ah siya, sorry. Mamatay nga siya. So ayun nga, may nakuha na naman tayong butete. <laughs> Kita nyo yun? Nakakatakot eh. Babalik natin yan. Oh shit man, may nakita nyo yun? Parang may dolphin. May lumundag dun eh.
Sayang. Ayun oh. Di ba? Ayun oh. Di ba? Ewan ko kung dolphin yan or shark. Sayang eh. Ayun oh. Sana tumalon pa siya. Ayun. Kita nyo? Saan na siya? Ah, wala na. Tumalon siya kanina eh. Parang shark eh. Paano ko kung dolphin or shark? Ayun nga mga sir, no? Tapon tayo pangatlong beses. Kasi papangit nung isda na nakukuha natin. Parang ano. Mga sir, lilipat tayo ng fishing spot. Pupunta tayo sa foreshore. Kasi ang mga nakuha ko lang dito puro mga butete. <laughs> Ngayon lilipat tayo. Punta tayo ng uh, foreshore. May mga dumadaan na dolphin kanina. Kung nakita niyo yung ginawa ng ko dito. Ang ganda sana kanina kung nakasakto naka-on yung camera. Tapos nakita niyo yung dolphin. Dito kanina sila eh. Dalawa. Iba pa yung nakuhanan kong video kanina. So ayun, uh, kunin na natin tong mga gamit kasi lipat tayo sa foreshore. Dito. Itong fishing rod. Itong upuan.
Ayun nga mga sir, ano, uh, dito na tayo sa fishing spot natin. Pero paano tayo mag-fishing? Napakalakas naman ng alon. Alas oh. Ayan yung view. Ang ganda, no? Ayan na. Nandito tayo sa fishing spot. Nandito na tayo sa fishing spot. Kaso ang problema, paano tayo fishing? Kahit pala maaga-aga tayo kanina, no? Ayan eh, oh. Hindi na fishing to eh. Swimming? Ano? Swimming na lang o fishing? Ano ako, hindi na fishing. Ano? Ah. Madora Beach. Baka pwede pa rin tayo mag-fishing. Huling ko yung fishing rod ko. Di ba? Dito. Ayun nga mga sir. Uh, hindi na tayo mag-fishing. Next time na lang, last time alon. Mas dapat inagahan ko sana. Late na kasi ako eh. Mahal ako sana pumunta doon. Doon ako sa bato. Apak sana ako doon. Ay, tutuntong sana. Tutungtong sana ako doon. Tapos doon ako maglalagay ng fishing rod. Kaso ang problema naman, lakas ng alon eh. Maganda kasi pag umaga, kalmado lang yung ano, yung alon.